So plano ko nito guys, yung motor ko. Maulan na guys, pero uh, antay lang tayo. Medyo mawala-wala yung ulan. Yung ano lang ba, mahina lang. Nandito ba ako ngayon sa Bulwa. Yan o. eight after Bulwa. Dito ako na ano guys, na ano ng ulan. Kasi sobrang lakas pero okay naman. Laban lang tayo dito guys. Araw-araw na trabaho. Umiilas na tayo guys. So talagang naka-ready ako. Kasi, kasi guys, kaninang umaga, medyo maano na guys, makulimlim na kaninang umaga. Handa ako guys sa uh, ulan, uh, paalang tsinelas. Yung medyas natin nandun sa ano, nandun sa box. What? Grabe guys, so, yung, yung langit guys na makulimlim talaga. Yan, maulan pa, maulan. Lalong lumakas yung ulan pero bahala na niya. Laban na tayo. Madami na rin akong nakuha na order at saka na complete na order. Pero ito, kang kaya pa. Pahingayin muna natin si ano, yung motor ko guys, si Kymco. Yan. Ito na lang guys, yung bouquet swak sa ano ko, sa swak sa dyan, sa uh, box. So hindi siya nabasa. Ang uh, balon nabasa rin ng konti pero naka ano naman siya guys, lagay sa supot. Ito yung ano ko guys, so attire. Attire guys, attire. Papa-apa. Um, so hindi, walang basa guys, walang basa. Ano, walang basa. Buti na lang yung upuan ko, uh, pinalitan ko noong December, yun po ang reward ko sa motor ko. Dahil yung cover seat niya talagang butas na. So plano ko nito guys, yung motor ko is uh, ano ko, unti-unti kong papalitan. Kasi plano kong kulayan yung rim para mas maganda. Tapos yung spoke o rayos, papalitan ko. So yun guys, abangan nyo guys, tagal na rin yung motor ko. Kailangan natin i-upgrade ng konti yung ating motor para naman mas maganda tingnan at bago din. Ulan pa guys, so yan, baha pa dito. Follow nyo ko guys at subscribe nyo ako guys sa YouTube at page ko guys.